I love you, brother. So I love you.
Sa lahat ng mga vlogger na charity vlogger, invite natin.
Yes. Yes. Mga charity
Marami yan.
Parang collaboration na rin po siya.
Collaboration.
Frankie. Kahit si Roel of Malalag, invite natin. Sino pa yung mga nagcha-charity?
Tsaka pala siguro, Ruel.
Oh, yun oh, kaTechRam ha.
Si ano, Marcos TV.
Virgilin Cares, invite natin.
Oh, Virgilin, oh, Virgilin.
Marcos TV, ano din, napapanood ko.
Invite mo na rin yung mga antay.
Ha?
Invite mo na rin yung mga antay.
Lahat pati antay, invite natin. Kahit si Brother Jose, invite natin.
<laughs>
Ba't po naligaw sa amin yun?
I love you, brother. So I love you.
I love you, Mama Chup Chup.
Love you, love you.
Oh, ayan.
Sa bagay, walang masama kung maging sila invite natin kasi malay mo.
Bait naman yan.
Yun ang, oo,
Magkaayos.
Oo, di ba?
bumalik.
Sabi nga, buhusan mo ng...
Para pag-usapan sa personal kung ano ba talaga yung problema.
Tapos, ano ang sport?
So yan, Brother Jose. Grabe no? Sa kabila ng paninira mo sa kanila, sa kabila ng kung ano-anong pinagsasabi mo kahipokrituhan sa kanila, in-invite ka pa rin nila sa team building ng mga charity vlogger. O, di ba? Kahit siniraan mo yung mga nag-charity vloggers, siniraan mo sila Kuya Bal, si Kuya Rab, si Tatay techram, yung mga sinasabi mong kaipokrituhan, pero hindi ka pa rin nila nakakalimutan. O, di ba? Una, napanood mo yan, in-invite ka nila. O. So, i-follow up mo na lang kung kailan ulit silang magkita-kita para masama ka naman doon, no? Kasi di ba nag-ano ka, nag-charity vlog ka, no? Nag-charity vlog ka, siniraan mo yung mga kapwa charity vlogger mo. Ayan, hindi ka nahiya na pinagtawanan ka nila. Oh, pero inintindi ka nila. Inintindi nila yung ano mo, yung kaipokrituhan mo. Hindi ka pa magpapasalamat dyan. Dapat magpasalamat ka sa kanila lagi dahil iniintindi ka ng mga taong yun. Pinagbigyan ka na gamitin yung video na nila, i-reactionan mo nang walang violation. Kasi ikaw, kapag nireactionan yung video mo, ano eh, kinaka-copyright mo. Ngayon, ikaw, pinagbigyan ka halos lahat ng video ng mga nagreaksyon, ginamit mo. O, may nag-ano ba sa'yo? May nag-copyright claim ba sa'yo? Wala. Dahil iniintindi ka nila, pinagbigyan ka nila. O, di mo narinig yung sinabi ni Tek John, o, ba't ba naligaw sa atin yun? O, ba't ka ba kasi naligaw doon, BJ? Ba't ka naligaw doon? Di ba nag-charity vlog ka? Ah, alam ko na, BJ.
Nagkalingap ka, sinipa ka, nag-charity vlog ka, hindi nag-success, o reactors ka na pala. Reactors ka ng mga wakwak na kahit mali yung pinaglaban mo, pilit mong sabihin yung kaipokrituhan dahil kahit alam mo yung mga sinasabi mo ay hindi galing sa puso mo, basta masabi mo lang, okay na yun. Kahit nakapanira ka ng tao sa mga sinasabi mo, siguro malaki-laki ang bayad sa'yo ni boss ninyo. Kaya sabi, sige, tirahin mo yan, tirahin mo yan, may bago silang upload, reactionan mo yun. Kung hindi mo magawa yun, bawas yung bayad sa'yo. Yari ka, BJ. Ngayon, ano na? Pero ayun na, proud pa rin ako talaga kay Tatay Techram dahil ina-I love you ka pa doon. Oh. Saan ka pa niyan? Saan ka niyan? Sa kabila ng paninira mo sa kanila, ganun yung sabihin sa'yo, hindi ka ba magpapasalamat doon? Magaling yung ano mo eh, yung pagiging ipokrito mo. Kaya nagka-views ka. So, kumita ka doon. Kaya tinuloy-tuloy mo na. Kasi business yun eh. Dapat magkaandugaga tayo doon. Oh. Pero ako, isip ako ha, ini-enjoy ko yung ginagawa ko at masabi ko yung gusto kong sabihin. Bahala kayo dyan kung manood kayo o hindi. Basta ako, ito yung sinasabi ko. So yan, i-follow up mo na lang kung kailan para makita ka naman namin doon na magsama-sama kayo. Baka daw doon kayo, yun yung dahilan na mag-ayos kayo. <laughs> Tanungin ka daw ni Sir Rob kung ano ba talagang pinaglalaban mo, BJ? Bakit ka nagkaganyan? Di ba? So, yan, sumali ka doon sa kanila. Kawawa ka naman dyan. Ikaw lang kasi yung ano eh, lumalaban sa mga wakwak. <laughs> Kasi si Daisy, minsan lang naman, di naman ano yun, kasi wala eh, natakot na siguro. So, ikaw lang yung lumalaban dyan, kaya galingan mo para malaki-laki yung ano, mabayad ni Stephen sa'yo. O,